Ciao ragazzi, buongiorno, buonasera pala sa Italia. At ngayon is alas 7:40 na ng gabi. Look, ito is coste. Parang pechay ba sa atin, ragazzi? Look. Na. Yan. Para siyang pechay. Eh, wala. Namulaklak na siya. Tapos, may nakuha tayong alugbati sa merkato, sa ating pamumulot ng basura kanina. Yan, itatanim natin dito. Tapos ito, nakuha ko rin ito. <laughs> Yun o. Non lo so kung magbubunga, kung magbulaklak siya. Tapos ito. Yan. Tapos, okra. Ampalaya. Ayan. <coughs> Ayan yung aking allergy. Grabe. Tapos yung ating tanglad. Ayan, oh. Ayun. Ating tanglad. At saka yung sitaw nandito. Ayan, oh. Yung sitaw. Ay, teka, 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 teka. Ayan yung sitaw, oh. Ayan. Yan, sitaw. At saka yung basket na fishnet. <laughs> Galing sa Pinas. Ayan. Mga amparadam dito. Ayan. Opla. So, iha-harvest muna natin itong ito, ito. Kunin natin. Papalitan natin ng tapos yung ating strawberry nandun. Tapon na natin ito. Ay, ay, ay. Yan. Hindi pa ako nakapunta ng Orto. Bukas kaya pupunta ako ng Orto at mabisita yung mga tanim-tanim doon. Gugulayin natin ito. Isasama natin sa ating gulay natin. Sayang din ito at ito is bio. Patong muna natin dyan. Putulin. Tapos taniman natin ng ano ito? Alugbati. Tingnan natin alugbati. Dads na kasi siya. Ito, meron pa dito.
Ano yung ating ilong? Kaya palagi akong nagmamask dahil yung ating allergies. Bongga-bongga. Malaki na yung kanyang puno. Okay. Deads na kaya ito? Tanim natin yung ating alugbatis. Alugbatis! Yan. Ay. Tanim natin dito. Ayan. Kasi is lapit na mag-summer. Okay. Naka-t-shirt na nga tayo. Ito, doon ito. Tinitinda sa mga merkado dahil sa supermarket, wala nitong mga kamote. Tapos, ay, kamote, alugbati. Yung okra, itatanim natin dito. Yung ating ampalaya, tatanim ko siya dito. Okay. Yun. Yung ating tanglad tumubo na. Saan? Yan ang dalawa. Ay! Super. Ayan. Tatlo, okay na ito. Tatlong puno, pag nabuhay siya ng bonggang-bongga is makaka-harvest tayo ng mga isang kaing. <laughs> Maglalagay nga ako ng aking mask, ragazzi, dahil babahin na ako ng babahin. Tapos yung kamote nilagay ko dito. Baka tumubo siya. Ay, kumakain na. Animalation. Dito natin ilalagay yung Nagtanim kasi ako ng mas maaga. Kaya lang, ay, nagkamuslok. Ay, ginamig ta sanda. Ayan. Oh. Tatlong puno. Tapos doon natin sila pa. Okay.
Yung tanglad, oh. Inaano ko yan siya eh. Nilalagyan ko siya ng tali. Okay. Ayan, ayan na yung isa. Tapos dito. Wala pala itong butas. Siya ng butasan. Ayan. Yung aking alergiya sa Italia. Pero quando io in Filippine non c'è. Pag nasa Pilipinas ako, wala naman akong allergy. Pag dito talaga, grabe. Ayan. So, may tatlong puno na tayo ng ampalaya. Okay. Tapos itong ating sa ating sunflower at saka ating roses. Saan natin nilagay ang ating paper roses? Okay. Lagay na natin dito yung mga lupa-lupa. Tapos, dito, tinaniman ko ito ng saluyot. Hindi siya tumubo. Ano? Wala. Ay, may alugbati pa. Okay. Dito natin itatanim yung ating okra. Yan. Aba! Sus, Ginoo ko. Maluoy ka. Dry pa sa akin. Ay, hindi naman pala. <laughs> May konti naman pala siyang basa. Okay. Ayun. Yun na siya. Ilang puno ba yung ating okra? Tatlo ito eh. Ay, <laughs> yung isa. Arikutoy. Arikutoy. Ating tanglad. Tanglad. Pag magtinolang manok tayo. Yan. Ano muna natin. Yan. Tapos meron pa ditong dahon ng sibuyas. Tatlong puno rin yung ating okra. Okay na yan. Ayun.
And then, isa dito. Aba, kanami. Anang ugat. Okay. Tatlo na na ampalaya. Ito dito, wala na. Hindi na tumubo. Hindi na tumubo yung mga tinanim ko dito. Sana wag siyang kainin ng mga ano, oh, ng mga small insect. May mga bao-bao kasi. Ay, meron pa pala. May okra, oh. Maliit. Kasi ito nakahingagaw pa. Ayan. Ay, meron pa pala dito. Ayun, oh. Meron pa pala siya. So, gawin natin apat. Masyado na siyang dikit-dikit. Baka hindi na siya mamunga. Ayan, oh. Dito na lang. Okay. Ay. Ayan. Oh. Okay, ragazzi. Tanim na natin yung ating ito kaya anong tutubo dito. Ayun, may okra. May pinunla pala ako dyan na okra. Okay, diligan muna natin. Opla. Umulan kasi kahapon. Kaya mabasa-basa yung lupa. Ayan. Kaya sana tumubo ito at saka mamunga ng ano, isang kaing. Uy!
Ay, sus, Ginoo ko. Ayan. Tapos ito. Ayan. Tapos may sili. Yung sili natin ito is ano ito eh. Yung pikante. Okay? Yun. Ito yung aking garden. Ay, strawberry oh. Pitasin na natin. Okay. Ito pa oh. Yan. Pitasin na natin. Okay. Marami siyang bunga. Napitas ko na ito ng isang araw. Yung iba. Oh, ito pa. Yan. Tapos ito, sibuyas dahon, rosmarino. Ayun, may gabi na tumubo oh. Yan oh. Yun, may gabi. Oop. Tapos ito, sili, prezzemolo, menta. Ay! Ayan. Tapos salvia. Yung salvia. Oh. Ito yung salvia. Yan, salvia. Tapos may fiki. May fiki. Yan, may fiki is there. Yeah. And that one. Yun. Atis. This is atis. Yan o. Atis. Lagundi. Boy, ay, yung gloves ko. Ayun, this is pinoli. Ayan. Ayan, ragazzi, yung aking garden. Okay, bye-bye na ragazzi. Grazie for watching and alla prossima.